Hello Tropa Pits! Ngayong araw na to, papakita ko po sa inyo kung paano magkabit ng Hylos Mags na chrome sa harap at likod. Ngayon po, nakabit ko na kasi itong likod. Hindi ko na na-videohan kanina. So explain ko na lang po sa inyo. Yung Hylos po, yan yung nabibili natin sa market. Sa Caloocan, ten Avenue, or saan, or sa Shopee, or Lazada. Chrome po yan, pero bihira po kasi ngayon ng chrome na Hylos na nagkakaubusan po. So sabihin ko po sa inyo identification ng Hylos Mags. fourteen inch po yan. Tapos ang kilogram, ang lapad niya two point five. Tapos ang likod po niyan three point five. Para rin po nga racing boy, gano'n. Tapos ang kilograms niya, kinilo ko siya kanina, nasa three point five ang harap, tapos nasa four ang likod. Ang stock naman po, three point five ang harap, nasa four point six naman po ang likod. Ayan o. Oh. Di ba ang ganda pag, pag chrome? Pero ingatan nyo lang po, lagi nyo siyang lilinisin. So kinabitan ko naman siya ng bis na one hundred ten eighty fourteen ang size. Magtatanong kayo kung magkano ang Hylos Mags. Pagtingin niyo po yan sa Shopee, mga nasa approximately naglalaro yan sa four eight, five thousand, ganon. Ayan. Sa Shopee ko lang din po binili yan. Tapos, ito po pagkabit niyan. Tinanggal ko po muna dito yung sa stock na mag. Siyempre, meron akong cheche boreche. Tanggal ko yan. Siyempre, niluwagan ko muna dito. Ayun. Tapos, pag natanggal na yung stock mags, tanggalin ko yung disc tsaka sensor. Kailangan meron po kayo allen wrench para sa disc, meron kayong flower type wrench para naman sa sensor. Kung wala po, huwag na kayong magtanggal. Patanggal nyo na lang sa vulcanizing shop or sa motor shop. Ayan. Tapos tinanggal ko na, kinabit ko dito. Tapos ngayon, pinasok ko muna doon sa disc niya. Sa loob, itong caliper. Ayan, sa brake pad. Mm. Sinaksak ko muna dito. Tapos meron pa siyang spacer. Dalawa po yan. Spacer. Huwag niyo kalimutan. Tapos lagyan niyo po muna ng grasa. Mas importante ha. Okay, Tropa Pits. Yan, alam niyo na po kung paano sa harap. Sa likod naman po, ito. Ayan, ito na po yung sa likod. Explain ko po sa inyo. Pero hindi ko na mabibidyo. Ayan po yung panlikod niya. Ayan, nakakabit pa. So, ang likod naman po, unang-una tatanggalin nyo. Marami kayong tatanggalin. Itong pipe. Itong radiator cover. Kasi, itong swing arms niya nakakabit lahat. No? Marami kayong tatanggalin. Kaya kailangan kumpleto kayo sa gamit. Kung di pa kayo kumpleto, huwag nyo nang tanggalin. Tatanggalin nyo po yung pipe niya. Yun, yung tube sa ilalim. Yun.
Yan. Madali lang naman po basta kompleto kayo sa gamit. Okay? Plug and play lang po ang Hylos Mags. Yan. Gusto ko kasi dito chrome. Kasi kung bibili ako ng Racing Boy tapos ipapachrome ko pa, so doble-doble gastos. Matibay naman po ang Hylos Mags basta stock lang po ilagay nyo na gulong at laging matigas. Ang hangin ko po dito ay thirty-five P S I. Kasi likod po yan. Ang size po naman yan, one hundred forty by seventy by fourteen, ha? Yan. Tapos ang harap po na hangin yan, thirty. Lagi nyo po check ang hangin. Kasi pag hindi nyo napaandar ang motor ng ilang linggo, magbabawas po yan. Ayun o. Kailangan talaga may socket wrench kayo pantanggal patuno. Kompleto po. Nanghiram po ako ng malalaking socket wrench. Meron din ako maliit. Pero kailangan may malaki. So okay po. So mamaya videohan ko na po kung pag nakabit na po, ha. Pero hindi ko po mabibidyohan habang tinatanggal ko. Gagamitin kasi itong cellphone. Okay. Thank you. Mamaya ulit. Bye-bye. Ayan, Tropa Pits, tinanggal ko na po ang ating tambutso. Ayan, oh. Tsaka itong radiator cover. So pag hindi nyo tinanggal yan, hindi nyo matatanggal to. Tornilyo, tornilyo. At sa ilalim yung tambutso. Tapos ito naman, dito naman tayo. Pati po ito sa shocks, tatanggalin nyo rin po yan. Yan, daming tatanggalin na po. Kaya nyo po yan, basta kompleto ang inyong gamit. Okay, tanggalin ko na po. See you sa next video. Ayan, Tropa Pits, oh. Tanggal na, oh. Inangat ko muna yung shocks. Kung may time kayo, linisin nyo na rin yung pinaka panggilid nyo or yan, oh. Sisisin nyo na rin tong ano, drum brake o brake shoe. Ito yon. So ito yung kakabit. Plug and play lang po yan, oh. Baka ito isising ko muna to. Kasi umiingay yung preno ko eh. Okay. Mamaya, mabidyohan pag nakakabit na. Ito, lilinisin ko ito lang kaunti. Ayan, oh. Ang dami talaga tinatanggal, ha. Kung wala kayong gamit, eh, maaari huwag nyo nang galawin. Pagawa nyo lang sa motor shop o sa vulcanizing shop. Kompleto yung mga yan. Tsaka marurunong sila. Okay po. Okay. So, linisin ko muna. Tapos sabay kabit ko na. Okay. See you. Next step. Ayan na, Tropa Pits, oh. Oh, gawa na. Alam nyo yung sinabi sa vlog na mabigat daw yung Hylos. Hindi naman. Tsaka makapit daw sa preno. Hindi naman po. Hmm. Normal lang umiikot, oh.
Hmm, luwag no? Baka po hindi lang niya nilagyan ng konting grasa yung mga bushing spacer. Ano, maangas siyang tignan talaga pag, pag naka-chrome, oh. Sa alagaan nyo lang siya sa pakintab, ah. Hmm. Ang naglabas po ng chrome na mags, Hylos, tsaka Levenger. Kaya alam po yung Levenger medyo mahal. Okay, oh, Tropa Pits. Mamaya road test na to. Pero ngayon dito pa lang, road test ko yung gulong niya. Kapit. Kasi yung dati kong gulong may slide. Ngayon, okay na. Pwede ng pambiyahe. Hmm. Okay po, hanggang dito na lang po tayo, ha. Thank you very much po. Hanggang sa ulitin, ha. Thank you. Bye-bye.